For safety first. Pinatay ko muna yung main switch. So for this video guys, magkakabit po tayo ng ilaw. So nangyari kasi sa ilaw guys ito kasi natuluan. So pakita natin yung kisame guys. Ayun yung kisame oh. So natutuluan kasi, so ang gagawin natin, imbis na maglagay tayo dito sa ano, dito natin ipapalagay yung ano. Pero gagamit na tayo ng duct tape ito. Duct tape gamit kasi pagka tornilyo yung ginamit natin, baka mamaya eh, doon din tumula yung tubig. So ito, bumili kami nito. So binili ko na rin yung wire. Number 14 na wire ito. Pang lightning at saka pang ano, switch. So magandang klase ng binili natin kasi mainit ng panahon ngayon. Hindi kasi pwede itong mga ganitong wire, oh, manipis. Although naman pwede, kaya lang nag-iinit to, manipis. So ganito na lang makapal yung binili natin. So 25 lang naman isang yarda. Tapos yung receptacle natin nasa ano lang to. Nandito yung presyo, ayan, 40. So 250 ampere na po siya. So quality na po yan. So kabit na natin. Kasi ito yung pinalitan natin. So tara, umpisa na natin. Let's go! So kakabit na natin yung ano guys, bumbilya. So bago tayo magkabit ng ganito, siyempre patay muna tayo ng ano, main switch kasi delikado. Baka makuryente, for safety first. Pinatay ko muna yung main switch. Pero sa mga veterano electrician, kahit di na pinapatay ito, wala lang contact. Ako kasi, maganda yung mag-iingat tayo lagi. Mahirap na.
Wala kang guwantes.
<laughs> Guantes, guantes. <laughs> So, lagay tayo.
Lakas ng loob nito eh.
So, ano to? Kamuting ano to, electrician, walang gamit-gamit. Ano natin to kasi baka tumula yung ano dito. Pag nilagay na natin to, pwede na natin buksan yung ilaw. Ay, yung ano, switch kasi masigawan tayo ni Jenny. Galit yan. Panggabi rin ako eh. Hassle to panggabi. Ayun guys, so hindi natin tape kasi baka tumula yung ano eh. Although natapalan naman, so ganyan lang. Kapalan lang natin to guys kasi mahirap na. So kabila naman guys. So pag ano nito, ganun muna. Yan.
Kasi walang ilaw dito sa sala eh. Pag may bisita. <laughs> Yan. Yan, tayo ng electrical tape. Mura lang naman to, 50 eh. Nakabit na natin, so doon natin padaanin yung ano. Ayan, so kakabit na natin yung receptacle. Ayan, para ano. Uy, hilo ako ah. <laughs> Ayan. So, may kuryente na po yan guys. So, huwag na tayong humawak ng ano. Delikado. Hindi to si Ian yung ano eh. Nahiya ako eh. Sabi ko, oo nga. Laking bagay pa naman ako dito. Ayan guys, so kabit natin yan. Tapos lalagyan natin ng duct tape to. Meron duct tape to naka-prepare. Kailangan maubos to.
Okay lang.
Pangit tingnan, okay lang?
Okay lang yan. Eh, kaysa mas tumulo.
Saan to kinuha ni nanay?
Sa pasita.
Duct tape tawag dito. Pagkano, tabunan nyo na lang to dito ng duct tape kung sakaling tumulo. Pero wala na yan, naglagay na si nanay doon sa taas eh.
Mm.
Tawa nga ako, umakyat eh.
Eh, magaan naman siya eh. Eh, pag ako, mabigat ako, baka bumagsak.
Oo, malaglag ka dyan eh, sabi ko eh. Ayan, kabit na natin to. Duct tape tawag dito eh. So dito na siguro tayo mag-umpisa sa dulo. Mahal to. Paggabi rin si Jenny.
Oo, panggabi. Ay, sorry.
Dito natin. Dito lang banda. Dito na yung duct tape natin, te.
Ay. Ay.
So guys, so yun na yung kinabit natin. So, bitin yung duct tape natin. So ganyan. So testing natin. Siyempre, pahiram muna akong bumbilya. Para matesting natin yung ginawa natin.
So ito yung problema niya guys kasi nakatulo kasi. So ito yung finished product na nagawa natin. So sira yung receptacle nito kasi natulo nga daw dito. So tayo na nag-wiring. So kumuha tayo ng number 14 na wire. Kahit mag-init yan kasi kisame eh. Hindi pwedeng ano, mag-loose connection kasi number 14 yung wire na natin, heavy duty na. Tapos yung receptacle natin 250 ampere. Ay 250 volts, tapos ano siya, 5 ampere na po siya. So quality na. So ito guys, so switch testing natin guys para masubukan natin ginawa natin. Ayan. So pipindutin ko yung switch. Ayan guys, so mahina kasi guys, hinahanap pa namin bumbilya eh. Wala yung bumbilya dito na talagang ginagamit dito sa sala eh. So hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming salamat. Follow niyo ako guys, subscribe. Let's go!